Guys, this video is mag-window shopping kami. Ganon. Dito na ako.
Hindi,
Ako
Hi guys! Dito tayo sa I M M.
magsha-shopping talaga tayo. Yeah. Ah, nandun yung mga boys. <laughs>
Ito yung mga boys and girls. Half-half yan ya guys.
Oh, mga bakla na lang. Magsha-shopping daw sila, guys.
I want sandals.
Ayan. Mga Nike.
I sneakers.
I want sandal.
I want some dolls.
You want with heels? <laughs>
Ito na ba yun? Ito na ba yun?
Bet ko yun, oh.
Ay, wala bang...
Oh, yung mga dito banda.
Hindi, wala bang
Oh, di ba magaganda, makikute? Oh, ang cute kaya. one hundred nineteen, guys.
one twenty-nine.
one twenty-nine too. I want the blue. Ay, ang cute.
New Balance. Tara na, may umalis na yung mga...
Ayaw niya dito? Why? Ayaw nila dito.
Ayaw nila dito guys. Doon tayo sa...
Kasi hindi daw pang bakla.
Ito nyo. Umalis na sila, walang paalam.
Hindi daw pang bakla yung mga yun.
Ayaw nila ng New Balance. Gusto nila ng Jordan daw. What is this Puma?
O, dito ako bumili ng ano, sapatos ko.
I M M?
Sa Puma. Ay, hindi pala, hindi. Hindi pala I M M, but, but it's Puma.
Dito naman tayo sa Puma guys. Tignan natin kung makapili na siya. Ay, pare ko, yung laki naman yan.
O, dilaw na lang.
Pero may sizes naman yan.
Dilaw na lang para ano, kitang-kita ka.
Wow, mahal.
<laughs>
Diyos ko.
one sixty. Bigat. Bigat ay.
Yan daw gusto nila.
Hindi siya pa.
Hindi natin afford yung ganyan. Sandaan lang kaya natin.
sixty dollars na nga lang idagdag mo. Oh.
Oo.
Isandaan lang yung budget natin.
<laughs>
Hindi ba? Pangit yan, parang laon.
Bakit mahal ngayon? Nung bumili ako ang mumura.
No, sale na ngayon, oh. Tingnan mo, eighty-five na lang, one ninety, naging one eighty-five.
Hindi yung mga ito, oh. Dati ang mura kaya. one seventy-five, oh.
O, two forty, naging one seventy-five.
Hindi, mas mahal ngayon. Mas mura dati. Nag-sale lang sila, etchos lang yan.
Dito sa kabila, ano ba to?
<laughs>
Puma. Hindi doon, pumunta ka sa may mga sombreruhan, yan, oh.
Ayun ang sombrero.
Kasi puma din wala.
O, ganito oh. Di ba gusto mo?
Uy, ayoko yan. Maliit ako.
Ah, akala ko gusto mo yung mga high cut.
Kami naman.
Ay, bakit nag-blurred na ang cellphone ko?
Wala naman silang nakita, guys. Kaya hindi ako sapatos.
Sa Nike para may ano, extra thirty percent off.
Dami ng sapatos.
Sa ano, sa paa ng manok ayaw mo? Paa ng manok. Doon no, sa Adidas. <laughs> Ay, nako, you didn't get it. <laughs> Sabi ko, paa ng manok. Skechers na lang.
No, malaki ang mukha.
Ang daming tao. Mga ulo.
Dambuhala ka.
Oh, dyan na lang.
Yun na lang binubuhat mo. Buhat mo yan.
Ang bigat.
Maganda yan sa putikan.
Tapos ang bigat pa ng mga bibi mo. Diyos ko.
Bigyan tayo.
Ha?
Pang ano naman yan? Tignan mo yung sapatos nila pang winter.
Charles and Keith, oh.
Oh, yan oh. May mga heels.
Oh, mag-case tayo.
Kayo na lang. Ay, ang cute oh. Ang cute.
Maganda, mahal, di ba?
Ay, mas maraming stock dito. Ang pang-case.
Yan, mahal. Ayaw mo lang kasi wala kang pambili. <laughs>
Maganda daw yan, oh. Pero ayaw ko kasi walang pambili.
Maganda yung kulay.
How much?
seventy-six na lang.
Magkano? Ay, may blue pa. Maganda.
O, pwede na yan. Sa'yo. Bigay mo sa kanya.
Mm, eh, mm.
<laughs>
Sa kanya daw.
Kaya nga bilhin niya, ibigay niya sa kanya. <laughs>
Maganda ba tayo?
Wala kami pera.
Binibila niya talaga.
Kaya nga, parang inaano ko na nga, di ba, Ana?
Parang masama sa loob ko pag sabi ko.
Saka na pag bumayong mayaman kami.
Oo.
Kaya saan ba yung maganda? Yung kulay, yung light or yung...
<laughs> Kita mo to, oh.
Ang cute din nito. Ay, nako.
Ay, yung aircon nila na.
Ay, cute din nito, oh. Pang tuchal.
Pero wala yung itim eh. Ito, same.
Ayaw niya namin kasi wala kami pera.
Ito, same din siya guys. Pero ibang ninety dollars.
Maganda dito. Dito talaga ka magano.
ninety.
Pili ka na para pang next year na, na birthday mo. <laughs>
Oo.
Magka-birth month kami eh.
Kabirth month kayo?
Oo.
April? O dapat...
Di ba nung birthday ko, kumain tayo. Kakatapos lang ng birthday niya nung pumunta kami sa hotel.
Ah.
Ano yung mga flat na ganyan?
Oh, mahilig siya sa mga ganyan.
Maganda din yung mga ganyan.
Meron pang lola.
Akala ko ba ikaw mag-shopping?
Casual.
Siya.
Bakit ikaw nag-shopping?
Yung mag-dress ka.
Maganda yan.
Parang panlola, di ba?
Hindi oh. Grabe ka naman.
Tara na sa Nike.
Dito ka na lang, oh, yung parang
Ay, ito, ganyan.
Hindi ka marunong magtingin ng pang ay ay
May ganito si Tintin, oh.
Oh, kung kunana ba? Ito.
Ano sa amin oh, maganda itong brown.
Oh, kung kunana, hindi ko naman sinelas.
Ito, oh.
Yung brown?
Oo, may ganyan si Tintin.
Pero ayoko kasi yung may ano sa dito.
May ganyan si Tintin, tapos napunta
Ayoko yung may yung ganito.
Ayan, oh, mal
na sa akin.
Ganito sa akin.
Oh, 'di ba? Napunta na sa akin yung kanyang Tintins. Ang gusto kong bilhin ito.
Agawin mo pa man, kukunin mo pa.
Hoy! O, pwede na sa akin to sa December fifty-three.
Bob, gusto mo? Ma, gusto mo?
Ang cute.
Maganda siya?
Ayan, itakip mo nga maganda.
eighty dollars.
Cute siya.
Oo, maganda.
Walang lagay ng payong.
May sa loob, huwag ka mag-alala.
Malalim sa loob, di ba, Maricar?
May ibang kulay ba, boy?
Bagay ba sa'yo?
May ibang kulay ba, boy?
Ano, baliktad, balik.
Dumihin siya.
Mas maraming, mas
Pero maganda, di ba?
Oo, maganda pero dumihin.
maraming, mas maraming stock dito, no?
Oo, maganda siya.
'Di ba? Dumihin nga lang.
Madumihin pa naman ako.
<laughs>
Malalim sa loob niya.
Hindi naman pala mahal. fifty-five, sixty, oh, six, ano, sixty-six.
Gusto natin ng
Pero mataas, mataas na nga ito. Tapos dadagdagan mo. Gusto ko yung flat.
Ayun, maganda nga yun, yung gano'n.
Oh, brown.
Ito meron ko dito.
Eh, ayoko ng ganito. Yung may ganito.
Ay, ayaw mo nang may sabit.
Bakit ayaw mo? Okay nga yun kasi, kasi kahit magtakbuhan. Ay, sorry. Okay, continue natin guys kasi bawal daw doon sa C K pero ang dami kong video doon.
Ayaw nila nagbibideo ka sa loob.
Oo, ayan. O ngayon, papasok na tayo sa Nike.
O yan, o, ano. Bakya.
Dito na tayo sa Nike, guys. Guys, nandito.
Mas maganda rito maraming tao.
Ah, dito sa isa
Ito guys, so gayon, papasok na kami. Ayan.
Bakit ganyan, Bishop?
Ah, maganda siya. Ayan guys, napagod na siya sa kasya shopping. May nabili na siya, si Nike. Ayaw niya doon sa paa ng manok.
Ito anong ano.
Ayaw niya sa paa ng manok. Napagod siya.
Kilala niyo ba tong batang yagit? Pababa, hindi pa atras.
Ayan. Naghahanap kami ng kainan guys. At nandun na nga si Pedro. Nauna na siya. Naging ala-ala na lang siya.
Ingit ka na naman.
Bakit kasi nauuna ka lagi, hindi mo sinasamahan ng mahal? <laughs>
Ayun daw, Pedro.
Penduko.
Di ba kung ganoon sa baba, mahal?
O bakit kasi nauna ka? <laughs>
Ba't kasi kasi
Saan daw?
Pasok daw siya sa Pedro muna.
Sa Pedro daw muna tayo.
Pasok muna kami kay Pedro, guys. Namimiss ko na si Pedro. Si Trump. You don't know Trump? Ay, naku, nahuli ka na. <laughs> Hindi mo kilala si Trump. <gasps>
Itong mga nguso dyan. Ito yung kasama namin bata, guys.
Ay! Ala, namatay siya.
Naging
Pag namatay yan, edi si Biden na panalo.
Sino?
Si Trump nga, masyado.
Pat ano yan? Patay?
Tinamaan daw sa ulo.
Ha, bakit? Hindi naman namatay. Dito na tayo.
Naku, pag-aanuhan niya na si Biden ang gumawa.
Bakit mag-e-elect na naman ba?
Oo, you don't know, le. Oh my God. Wala kayong updated sa sa news ng mundo. Puro kayo sapatos, puro kayo bag. Ay, nako. <laughs> Puro kayo lipstick, puro kayo pampaganda. Wala na kayong ginawa kundi mag-shopping. <laughs>
Ito, sige, maganda din siya.
Si Steve Madden.
Ayan guys, dinaanan na lahat ng mga bilihan. Pasok kami. Thank you for watching. See you again for my next video. Bye!